Ngayong araw, mga idol, ay talagang natupad na yung matagal na namin pinapangarap ni Ivy na makabili ng bagong sasakyan at papakita namin sa inyo kung ano yung mga kaganapan. Pero bago ang lahat, mga idol, ay bumiyahe muna kami ni Ivy ng 3 to 4 hours papuntang Butuan City dahil napakalayo talaga at doon namin kukunin yung aming car. At kaya na nga, pag-abot namin ng Butuan, nagsakay lang kami ng multicab dito at nagtiis-tiis lang muna kami dahil pagbalik namin, alams na, meron na kaming car. At sa puntong ito guys, dito nga pala kami sa Butuan, Toyota City dahil dito kami nag-apply ng aming car na inutang. At siya nga pala guys, inuutangin lang pala namin itong aming car ha, baka nag-expect kayo na kakasa namin, uutangin namin to dahil wala kaming pera pang cash. At sa puntong ito guys, pagpasok na pagpasok pa lang namin dito, as you can see naman si Ivy, talagang natatagawan niya at gustong gusto niya na daw mag-drive. Akala mo naman magaling mag-drive. At alam nyo ba guys, grabe, first time talaga namin makapasok ni Ivy sa ganitong lugar. Naku, pag nakapasok ka dito guys, grabe talagang mai-inspired ka at parang gustong gusto mo nang magpursige sa buhay at para mabili mo yung lahat ng nakadisplay na sasakyan dito. At as you can see naman guys, kung nakikita nyo yung sinasakyan namin dyan ni Ivy, ay naku, kumalma lang kayo dahil hindi yan yung papalitin natin dahil tinistingan lang natin yan at hindi pa yan ka-afford ng ating budget. Pero guys, malay natin pagdating ng panahon ay mas higit pa dyan yung makukuha natin. Kaya naman huwag tayong mawalan ng pag-asa at magtiwala lang tayo sa sarili natin na kaya nating abutin yung mga pangarap natin. At sa puntong ito nga guys, pagkatapos naming magbayad, ay in-explain na kaagad kami ni sir at pinapirma na kami ng kontrata. At alam nyo ba guys, sa dami ng kontrata na pinirmahan namin, para kaming magpipirma ng kontrata sa ABS-CBN at GMA. At ito pa nga yung nakakataba ng puso guys, dahil lahat ng trabahante dito sa Toyota at trabahante dito sa RCBC ay naka-follow sila sa atin. Kaya naman shout out sa inyo, mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo. At sa puntong ito guys, nakita na namin yung car namin at binigyan na kami dito ng napakalaking susi. At naku, hindi talaga kami makapaniwala ni Ivy at sobrang natatagawan pa nga kami at binagtingan pa nga ni Ivy dahil sabi ng mga Chinese daw ay talagang hindi maiembargo yung sasakyan mo kapag binagtingan mo ng tatlong beses. Grabe guys, hanggang ngayon hindi pa rin talaga kami makapaniwala ni Ivy dahil dati dinadaanan-daanan lang kami ng sasakyan na to at pinapangarap lang namin, at tuwing nidadaanan kami dito at nilalabyan, talagang sumisinggit na lang kami ni Ivy na sana all at balang araw magkakaroon din kami ng ganyang sasakyan. At alam nyo ba guys, simula nung nawala si Bruno sa amin at naguba siya ay talagang palagi na kami nagmumotor ni Ivy. At kung solid followers ka namin, alam mo kung gaano kami nalilisudan magmotor sa araw-araw at lalo na ngayon nabuntis na si Ivy at talagang nahihirapan kami. At alam nyo ba guys, marami rin nagsasabi sa amin na bakit hindi raw kami kumuha ng sasakyan dahil kaya naman namin. Alam nyo ba guys, sino ba namang hindi gusto ng sasakyan? Ang amin lang ay inuna talaga namin ni Ivy yung priority namin at yung business namin dahil alam nyo na parang meron tayong panggas at pang-maintenance sa ating kukunin ng sasakyan. Kaya naman guys, ito talagang isa sa mga mindset namin ni Ivy na hindi porket may pera ka na ay gagastusin mo na at bibilhin mo na kung ano yung mga gusto mo. Dahil alam nyo ba guys, hindi natin hawak yung panahon at hindi natin alam baka bukas yung pera na yan ay magagamit mo at may emergency tayong paggagamitan. Kaya naman inisip talaga namin ni Ivy ng mabuti. At siya nga pala guys, bago matapos ang video na to, gusto ko munang magpasalamat kay Ma'am Luz Orlianida na nag-assist talaga sa amin at ito yung napakabait na agent namin. Kaya kung gusto nyo kumuha ng masasakyan, i-PM nyo lang si Ma'am Luz Orlianida. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong ligaw. Thank you and God bless you all.